Yun mga boss idol, kumusta, kumusta yun mga boss idol, panibagong videos, panibagong alaman mga boss idol, panibagong share. Tips on to mga boss idol, yung hindi pa nakakilala nito mga boss idol, tingnan nyo mga boss idol, yan oh. Yan, oh. Ito yung makain mga boss idol, sa mga mayayaman dyan, hindi nyo to nakakain, hindi nyo to alam kung ano to. Yan mga boss idol, tingnan nyo mga boss idol paano kainin. Ano, masarap to mga boss idol. Ito ay nasa gilid lang ng oh. Oh. Yun oh, yun mga boss idol oh, yun oh. Ito yung laman niya mga boss idol. Parang passion fruit. Tamis. Yun oh. Yan, tingnan nyo mga boss idol yung laman. Parang passion fruit mga boss idol yan.